Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng three by crankset. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Sa video natin ngayon, bibigyan ko lang kayo ng basic tips kung paano gumamit ng three by crankset. Kaya kung newbie ka at ganito yung crankset mo at hindi mo pa alam gamitin, itong video na to ay para sa'yo. Kaya siya tinawag na three by dahil meron siyang tatlong plato o chain ring. one, two, three. Ang three by crankset, hindi naman siya nalalayo sa two by. Yun nga lang, sa three by, meron lang siyang ekstrang maliit na gear. Yung maliit na gear na yan, ang tawag dyan ay granny gear. Itong three by crankset, medyo outdated na technology na to. Noon kasi hindi pa naman uso yung malalaking sprocket sa likod. Kaya nagkaroon ng three by para magkaroon ka ng mas malawak na gear range. Makakita ka na lang ng mga three by sa mga stock na bisikleta. Ang kinaganda lang ng three by, madami kang gear range, madami kang speed na pwedeng pagpilian kahit hindi ka pa nag-upgrade ng drivetrain o gear set. Kahit stock na gear set ka lang, kahit naka seven speed ka lang, para ka na rin naka eleven forty-six sa setup ng three by. Ang pinaka-feature lang talaga ng three by, itong granny gear. Kaya itong three by, mas pabor ito sa mga nagbabackpacking, sa mga nagtuturing. Dahil kahit kargado yung bike mo ng gamit, pwede mong ipadyak, kaya mong ipadyak paahon dahil dito sa granny gear. Kahit naka seven speed ka lang na thirty-two teeth o twenty-eight teeth, kayang-kaya yun. Isa pang kinaganda ng three by, dahil tatlo ang plato mo, hindi concentrated yung wear and tear ng chainring. Dahil palipat-lipat ka ng kadena, nag-i-spread din yung wear, hindi lang sa iisang chainring. Lahat ng three by gawa sa bakal ang chainring. Kaya tumatagal din. Pero depende pa rin yun kung anong brand yun. Kung mumurahin lang na three by, yung mga galing talaga sa mga budget bike, medyo madali yun mag-wear. Dahil hindi naman maganda yung bakal na ginamit. Pero katulad dito sa Shimano, proven and tested talaga yung mga bakal na ginagamit nila. Minsan pa nga umaabot ng ilang dekada.
Ang hindi naman maganda sa three by ay yung gear ratio niya. Nag-uulit-ulit din yung gear ratio. Kaya kailangan mong timingan at alamin kung paano siya ikambyo. At syempre, ang pinaka-issue ni three by, mabigat siya. Sa paggamit ng three by, medyo komplikado siya. Kaya iisa-isahin natin. Simulan natin dito sa gitna. Dito sa gitnang chain ring, ang tawag ko dito ay normal gear. Sa normal gear, kahit anong gear dito sa sprocket, pwede mong kambyuhan. Yan, pwedeng pangrektahan, pwede dito sa maliit, pwede dito sa bandang gitna, hanggang papunta dito sa pinakamalaking cog sa sprocket. Kumbaga para ka na rin naka one by kapag nasa gitna ka. Pwede mo puntahan lahat ng gear. Pwede yan sa city ride, sa mga barangay loop, ayan. O sa mga traffic, pwede yan. So yun guys, yung normal gear. Kapag ang dadaanan mo o yung ruta mo, isang mahabang straight lang at kailangan mo ng bilis, ito malaking chainring ang gagamitin mo. Ay, so kunyari, nandito ka sa pinakamaliit na gear sa sprocket. Tapos, bigla kang kakambyo dito sa malaki. Mararamdaman mo yan na biglang bibigat yung padyak mo. Mahihirapan ka. So, yung momentum mo galing dun sa gitnang chainring sa normal, biglang bibigat. At hindi mo rin makukuha yung tamang bilis na gusto mo. Mas lalo ka pang babagal. Para hindi maapektuhan yung cadence mo, para hindi mo rin maramdaman yung biglaang pagbago ng bilis, para hindi ka mahirapan, kailangan mo ng timing. So, ang tamang timing dyan, ikakambyo mo muna sa gitnang gear itong sprocket sa likod. Yan. Pwede ka nang kumambyo dito sa malaking chainring. Yun. Keep in mind, kapag kakambyo ka, dapat lagi kang banda dito sa two o'clock position. At para maiwasan din yung pag-grind ng kadena sa chainring, babagalan mo yung pagpadyak mo. Para kapag kumambyo ka, swabe at mas maganda yung hagod ng kadena. Yan. Meron ka ring puwersa. So, kapag gagamit ka na ng malaki, kapag nandito ka sa dos, cambio ka muna dito sa likod, sa may gitna.
Kapag nasa gitna na, magmenor ka lang ng padjak. Tapos kapag two o'clock position ka na, saka mo ikambyo. Yun. Ayan. So, hindi nagbago yung bilis mo. Para ka pa rin nasa gitna, pero nasa malaking chainring ka na. Ngayon, pag kailangan mo na ng konting bilis, magbababa ka na dun sa likod. Ayan. Mararamdaman mo na dito yung pagbigat ng padjak, pero gradual lang. Hindi biglaan. Pag kailangan mo pa ng bilis, baba ka pa. Ayan. Hanggang makapunta ka na dito sa final gear. Yun. O, ayan, matulin na yan. Kung gusto mo nang bumalik dun sa second gear, cambio ka ulit dito sa likod, bandang gitna, tapos two o'clock position din, babagalan mo lang yung takbo mo, tapos baba. Yun. So, dapat ganun yung timing para mas iswabe siya. Kapag masyadong matarik yung ahon, hindi na kaya ng dos, pwede ka nang gumamit ng granny gear. Okay, so kakambyo tayo sa granny gear, sa uno. Cambio ka muna sa likod, bandang gitna. Tapos, ganun din, magme-menor ka lang. Dahan-dahan lang padjak. Tapos, pag two o'clock ka na, saka mo ikakambyo. Yun. Para hindi mo rin maramdaman yung biglaang pagbago ng cadence. Hindi ka agad yung spinning agad. Meron ka pang konting resistance. O, kunyari, umaahon na tayo at nag-increase ang gradient ng ahon. Pag kailangan mo ng konting torque, kakambyo ka na isa-isa lang. So, habang nag-i-spinning kang, habang pumapadya ka, nag-spinning ka, magme-menor ka muna, dahan-dahan lang. Para magkaroon ka ng clutch effect, para mas ma-, para maramdaman mo yung sprocket sa likod. So, parang ganito. Ayan. May menor ka muna para may clutch, tapos cambio. Yun. Meron ka pa rin resistance sa padjak mo, sa cadence mo, saka meron ka pa rin control. Hindi yung biglaang mag-i-spinning ka. Pag kailangan mo pa ng konting torque, bagalan mo lang para magkaroon ng clutch at cambio sa two o'clock. Yun. Ayan, mag-i-spinning ka na niyan. Pag talagang matarik na matarik na yung ahon, dahan-dahan lang yung padjak para may clutch. Tapos, cambio sa two o'clock.
Yun. So, sa ganyang timing, hindi mo mararamdaman yung biglaang pagbago ng cadence. Hindi ka rin yung biglaang mag-i-spinning. Okay. So, kung kailangan mo naman ng konting resistance, kunyari, masyado nang spinning yung padjak mo, basta mag-minor ka lang para may clutch. Pagdating sa two o'clock, pwede kang magbaba. Yun. Para hindi mo rin mararamdaman yung biglaang pagbigat ng padjak. Pag na-reach mo na yung ahon, pwede ka nang bumaba sa sprocket. Yun. Tapos, pwede ka nang lumipat sa second gear, sa normal gear. O, diba? Ganun lang yung timing. Kailangan mo lang talaga timing para hindi magbago yung cadence mo, para hindi mo maramdaman yung mga biglaang pagbago ng bilis. Yung biglang lalambot, yung biglang bibigat, yung padjak mo. Hindi yung tipong nag-i-spinning ka tapos bigla mong ikakambyo sa maliit tapos malaki. Nag-i-spinning ka, bigla kang titigas na ganun, di ba? O yung nasa matigas ka tapos kinambyo mo sa granny gear tapos sa uno, biglaan naman na mag-i-spinning. Ganun yung mangyayari kapag hindi ka nag-timing sa pagkambyo. So, ganun guys ang paggamit ng three by crankset. Kung nakatulong itong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa dito sa three by crankset, comment down below lang. Okay. Ayos. Yee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.